Maayong buntag sa inyo, mga KapLasTiC. Okay, ako man yung vlog, ako ang magbuot. Karon adlaw, uban ko ninyo, mga KapLasTiC. Nahibong siguro mo nga ano, nagbisaya ang inyong bida. Aw, okay na na, agsara na, tanawon yung bida o, kondisyon kayo. Okay, unya pa man ako trabaho, ako nahuna ko, nalutuan ang akong asawa. Sardinas with sotanghon man unta akong lutuon. Kay ganahan man ako ang asawa sabaw, manok daw akong lutuon. Aw, ato na lang pagbigyan ang iyang gustong kaunon. Basta bahala na, mga KapLasTiC. Basta na isabaw, okay na na. Pero sa tinuod lang, dili man jud ko hilig magluto gud. Kay dili pud ko lami muluto. Kaya ang pinakatinuod, mas lami ko sa mga pagkaon. Saman, ganahan ka mo tilaw? PM is the key ba? Di na nato padugayon. Aso na nato. Tara, let's G!
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you.
So kay nakapalit naman tag manok, aw, di na nato padugayon. Manlakaw na ta. Paspasan na na yan nato. Sayang oras ba?
And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down.
Kay dako-dako man yung manok atong napalit, aw ato ning tungaon. Katunga atong lutuon, unya ang katunga atong itago. <laughs> Dili na nato padugayon, mga KapLasTiC. Ato na hiwa-hiwaon.
I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, Oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know.
Unya kay nahiwa naman, ay ato na limpyuhan para sure ba, para mawa ang kagaw. <laughs> Mao ni ato mga ingredients, natay sibuyas, natay luya, naputay aho, ug siyempre ang sayute, di ba? <laughs> Kay magic man ta sa una, ato na magicon, abra kadabra gamay tutoy dakog bra. Buah! <laughs> Diba? Kung ganahan mo makakatun sa akong magic, PM is the key lagi. <laughs> Aw, ato na sugdan ang pagluto, ato na igawas ang akong kaldero, nagikan pa na sa Italy. <laughs> Siyempre sa pagluto, imo kinang butag mantika para dili mag-uga. <laughs> Okay, init naman atong kaldero, nagikan sa Italy. Aw, ato na sugdan pagluto. Ilunod na nato ang atong mga lamas. <laughs> Sa tinuod bitaw, dili man jud ko hilig magluto. Nakakaton na kog luto-luto, katong sukad na pagkasawa na ako. <laughs> Pero atong nahibaw na luto, kanang pambisik lang ba? <laughs> Okay, brown brown man atong lamas, ay ato na lang ilunod ang manok. Eh, ato padugayon. Ato na ba ako? <laughs> Nagkatawa bitaw ko kay naidaghan nag-ingon ang mga Bisaya ko no, pirmi ko no masuko. <laughs> Dili man na tinuod. Pinaisog lang na ang among mga palabra. <laughs> Pero tinuod, mga gahay mig dila, pero humok among kasing-kasing. <laughs> Ako yawas inyong bida oh. Feeling chef manggod. <laughs> Murag lami. <laughs> Pero sa tinuod, mga kaplastik, mas kulbaan jud ko na laing tao mo kaon sa akong mga giluto. <laughs> Mas komportable jud ko na akong asawa ra ug akong anak makatilaw sa akong giluto. <laughs> Ah, grabe sa inyong bida, okay-okay pa. <laughs> Murag lami. Kay sabaw man atong giluto, aw sakto kayo. Natay mini farm diri, among ibutag tanglad. <laughs> Kanya lang gani, mga ka-plastic, kay akong tanglad diri, nabuhi jud. <laughs> Shout out day kay Kabus sa akong papa. Siya man gud naghatag og tanglad para itanom daw nako. <laughs> O tan-awa ra, kay maayo man kumaatiman, nabuhi jud siya. <laughs> O siyempre, mga ka-plastic, ato jud ang hugasan para mawagtang ang germs ba. <laughs> Pero kani talaga ang pinaka-real talk, mga ka-plastic, usahay, mas nindot jud na natay germs lawas. <laughs> Kay kinsa pa tong mga tao ang maalaga sa kaugalingon, sila pa ang mga masakiton.
<laughs> Kaya ato naman nalimpyuhan na atong tanglad. Aw, ato na nang ilunod. Di na na nato padugayon. Para mukapit jud ba ang lasas tanglad. <laughs> Unya, ato na okay-okay ginagmay. Ayaw imikos-mikos kay init ba yan ah. <laughs> Ah, kuyaw sa inyong bida oh. <laughs> Nya, udah mo kabalo. Padikir bago sa una. Nya, nagbartender din po ko tanaw ra oh. Oh. Kuyaw ana. Labay-labay age. Ah, kuyaw, murag EPG eh. <laughs> Manatiplag asin. Nabutang ang sabaw. Para unya, ang ako asawa, na mahigop. <laughs> Aw, kumpiyansa ra sa kay inyong bida kay bahala na na, basta na'y timpla. Makaon man ang gapon na sa akong asawa kay pero man nagutom mo ni gikas sa trabaho. <laughs> Unya inyong bida, kalit magkaguol kay murag dama ko niya kalimtan. Aha, kaning kinabuhi aw, isus ko po. Balik ka sa tindahan. Mauna siya ako nakalimtan, mga kaplastik. Kay wala matay kamunggay. Aw, pinakas lang ta. Unsa man ni inyong bida, mura man nag-iro. Kit man. Pagsulod na ko sa kusina, aw, ako nagihugasan diretso para matangtang ang germs ba? Para limpyo kayo. <laughs> Sigurado jud ko, ako asawa, gutom na kayo to. <laughs> Siya ba yan, nag-request ani na magsabaw daw ko. Nya, butangan daw na ako espinakas. Unya, butangan po na ako tanglad. Aw, tanaw ang resulta. Lami kayo. <laughs> Unya, tilaw ka. Pipis na kinagi. <laughs> Kay kulo-kulo naman ang atong manok na karne na sinabawan, ato na butang dayon ang sayuti. Para hinahinay, muhumok na siya, maluto na din na siya, dire-diretso ang tirada nato, mga kaplastik. <laughs> After 15 minutes na pinakulo natin ang ating sayote, ato na niibot ang atong espinakas. Mas lami man unta kung kamunggay, unya, unsaon. Pamatay kamunggay, mga kaplastik. Espinakas lang usa, tanawa ra oh. Punong-puno ng pagmamahal. <laughs> So paano, mga kaplastik? Diri na lang kutob ang atong video. At siyempre, magpasalamat ta sa tanang silent viewers nato. Ug shout out sa tanan ako mga barkada diha, sa pamilya na ako asawa, dias kamanga sa Pagadian. Ug siyempre, ako mga amigo diri sa Bilbao, Spain. Shout out sa inyong tanan. Kang Kaabos, Mama, Papa, shout out kay Aya sa ako mga pagubangkon diha sa Mercado Family, shout out sa inyong tanan. At siyempre, shout out po sa ako mga igsuon, sa ako mga pagubangkon diri, sa mga higala na walang sawang sumusuporta. Bye-bye. Paalam!